Naghain si dating Senador Bongbong Marcos ng election protest sa Presidential Electoral Tribunal hinggil sa umano'y naging dayaan nitong nagdaang eleksyon. Ayon kay Marcos, may mga problema sa automated elections system at bigong masolusyonan ng Smartmatic ang mga ito. Dahil rito, naggawa umano ng ilang mga grupo na bawasan ang kanyang mga boto at dagdagan ang boto ng kanyang kalaban na si Vice President Leni Robredo. Sinabi rin ni Marcos na mayroon siyang mga testigo na hinaras di umano ng mga taga-suporta ni Robredo. Mayroon din siya umanong mga ebidensya na nagkaroon ng vote buying at failure of elections sa ilang mga lugar. Partikular na hiniling ni Marcos na ipawalang bisa ang resulta ng halalan sa Lanao del Sur, Basilan at Maguindanao dahil sa pre-shaded na umano ang mga balota doon. Kinuwestiyon ng dating senador ang pag-aproba ng Commission on Elections na galawin ang vote counting machines na ginamit nitong nagdaang halalan sa kabila ng Precautionary Protective Order o P P O na inisyu ng tribunal. Samantala, kaugnay naman ito, hinimok naman ni Vice President Leni Robredo ang P E T na ibasura ang election protest o protest na inihain ni Marcos laban sa kanya. Itinanggi ni Robredo na nagkaroon ng dayaan para matiyak ang kanyang pagkapanalo nitong eleksyon. Anya, pawang mga haka-haka lamang ang mga alegasyon ni Marcos at wala rin umanong naitalang o naipresentang ebidensya ang dating senador na magpapatunay na may direktang partisipasyon ang ikalawang pangulo sa mga umano'y dayaan.